Dito. Paano na yan guys, oh. Diba? Lubog. So ang gagawin natin guys, ipupus ko to doon. Itong mga bagong sanga na to, na galing sa punong natumba. Pupus ko doon para doon ko na naman itambak para maging compost doon, okay? Tsaka yung papayang bumagsak na yon, uh, alisin ko. Tingnan nyo guys, yung tinik niya napaka-sharp, matigas oh. Oh, matigas. Kaya pag natapakan ng bota ko, minsan tumatagos na ano ng konti yung paa ko. Yan oh. Yan guys oh. Yan oh. Kita ba? Ang tigas nito oh. Oh. Bonggabilya yan. Tigas niya. Hindi natutunaw ka agad yung ano. Ganda ng lupa oh. Oh, yan oh. Compost na yan oh. Oh. Kasi matagal na to eh. one hundred percent guys.
Ano yun, kuya?
O kaya maganyan, kuya? Ha?
Ito na.
Ikaw na. Ano? Kasi,
Pwedeng ibenta to. Magaan lang. Hindi naman mabigat. Magaan lang. Ano na. Yan guys. Yung mga <laughs> yung mga bag ng mga pagkain ng aso, kinolek ko para nga dito sa compost na yan. Marami yan. Para ganyan talaga. Nakahanda. Imbakan ng compost natin, guys. Preparado tayo siyempre. Lahat ng bagay kailangan prepare tayo. Yan ang ating imbakan ng compost.
Oh, dalawa na lang.
Ang ganda naman ng aming garden. Gwapo ng gwapo.
Kahit benta, oh, yan ng two twenty-five, pwede, no?
Yung?
Yan. Tuwan-tuwa yung bibili, no?
<laughs>
Tingnan mo kung magkano yung twenty-five kilos sa pag-isa.
Aray ko. Mm-mm. Ay, iba man yung sa kanila. Mas maganda itong sa atin.
Oh, yung kasi, mga hindi pa tunaw na mga kahoy-kahoy.
Oo.
Ito talaga, ano na, melted na, melted.
Lupa na talaga.
Naging lupa, no?
Mm-mm. Yun, kahoy lang talaga yun eh.
Oh, yung pinagkataman.
Oo. <laughs> Ang pogi naman ng mga bata, oh. Ang pogi naman ng mga peg na to, oh. Ha? Mga peg na to. Ang pogi naman ng mga peg na to. Oh. What's that? Oh. What's that barking? Sarap maligo sa ulan. Ay, ya, baha. Ew. Yan, nakasangal yung tubig eh. Ayan, oh. Nanuhan ng mga tawag dyan, dahon. Kaya bumaha.
Kaya nga, madulas. Oh, puno na. Ayan.
Ay, ah, puno na yung swimming pool. <laughs>
Oh, higop mo.
Takot ako sa kidlat. Ayan, oh.
Oh, guys, ayan, puno na. Oh, paano na yan, oh.
<laughs> Yan, puno na yung garden ni Kuya ng tubig.
So, ang gawin ko, punta tayo doon.
Taga ano na yan? Taga Bewang. Taga Hita pala, taga Hita. Wala pa namang bewang. Taga Hita.
Pasitsit ko na dito. Dali.
Yan.
Dito ka yan. Tingnan mo ako dito. Gagawin ko ganito.
Ang lalim na, oh.
Para-paraan lang guys. Kailangan makargaan ng tubig yung hose na yan para ihigop siya pababa.
Yan, pasok ni Kuya dyan.
Di pa siya humihigop.
Ay, Diyos ko, Lord.
Yan, humihigop na siya. Diyan ko na to. Doon ka na. Humihigop na siya. Diyan ko na to.
Ay, Diyos ko, Lord.
Ah. Ayan.
Hapon.
Suddenly heavy rain guys. Ito ko.
Ayun, doon na siya, guys, ah. Ayan.
Yun na. Malakas din humigop yan kahit na ganyan lang. Na ano niya yung tubig.
Biruin mo gaano kalakas yan, oh.
Ayan, kumikita guys. Ayan oh. Oh. Daan tayo dito. Paano na yan guys oh. Diba? Lubog. Ay. Pag lumakas to, hindi kayang hindi kayang akupahan ng hose na to. At least, pero mababawas na. Grabe. Swimming pool kasi yan dati eh. Tapos barado na yung <laughs> drainage niya. Oh, ang ganda ng ano natin, oh. Ang pipino natin.
Ha? Oh. Ay, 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 bumaba. <laughs> Mm. Sana tumigil na ang malakas na ulan. Nako. At ito, oh.